Alam mo, napaka, sobrang sarap. Naniniwala naman po talaga ako na natikman natin yung partner. Ang lugaw ni Kagawad Nesty Cruz. Diyos ko sa ang ating ah, kasama sa team Kaya This, ang ating Consikap Kay De La Cruz.
Ito na. Ayan. Ayan po, ano, sa grabeng tao.
Kasama rin natin ay ang ganda ni Kagawad Angie Ramos Roldan.
Hindi tayo maka, ano, sobrang daming tao.
Napakaaga niya, no? Ang ganda, isang balikita na pang Miss Universe Pasig na ewan ko na lang.
Ayan, may lugaw. Ito naman, ano, champurado, ayan, oh. Ayan ang champurado. Kala nyo, ano lang, ha, ah, yung, ah,
Nako, may pasabog pa sa'yo, Angie Ramos Roldan.
yung lugaw, may champurado din. May, ang alam ko, meron pa yung pandesal eh.
Iba rin.
Kaya di ko lang nakita doon kay ate. Ah, dala-dala niya yung champurado.
Ano?
Ayan. Grabe. Talaga, oh. Grabe, grabe. Ah, ulitin natin, live tayo ngayon dito sa Purok sais, Jenny uh, area, Barangay Rosario, Pasig City. Ayan. So, anytime po, darating na po yung si, uh, ayun, si Ate Sara. Uh, siyempre, kadalas, uh, kasama niya lagi si Kuya Curlee Discaya, ang kanyang asawa. Ayan po mga Pasigueño, ayan.
Okay, sa lahat po na gusto magpa-test ng H I V.
Ito naman yung mga gamot.
Ano ba, Kagawad?
Ito po yung mga gamot. At siyempre, matapos silang makuha na ng, oh, nakapag, uh, napag-ano ng uh, doktor, nakapagpa-check up ng doktor, nandito ang uh, mga gamot naman.
Mag-test si Kagawad Angie eh. Ayan, sa lahat po na gusto po magpa-test ng H I V. Ayan po, sa lahat po ng uh, mag-a-avail po niyan, meron po mga freebies tayong ibibigay sa inyo. Meron tayong libreng condom, libreng uh, lubricant, libreng uh, marami pa po na pwede ibigay sa inyo.
Siyempre, hindi nawawala dito lagi ang manicure, pedicure. Wow! Ayan, oh. Manicure, pedicure.
Basta magpa-test lang tayo ng H I V.
Ayan. At siyempre, libreng massage at libreng uh, gupit.
And of course, siyempre, pasalamatan na rin natin, partner, ang ama ng Barangay Rosario na dating konsehal ng Lungsod ng Pasig.
Ayun ang gupit.
Na napakabait at napakasipag na kagaya natin ang galing at husay kung paano magserbisyo sa Barangay Rosario ang ating uh, Kapitan Eli de la Cruz.
Ito yung libreng gupit. Ayan. Ito po ang libreng gupit. Um, at ayun, may nakita tayo yung, yung para sa mga bata.
Maraming maraming salamat. And of course, ang kanyang anak na kasama sa Team Kaya D, si Consikap Kay de la Cruz.
Kasi yung mga magulang, uh, nagpapamanicure sila, no? Nagpapagupit, halimbawa ganyan, nagpapamanicure. Yung mga anak nila, eh, doon muna sa palaruan.
Sino ba po hindi nag-aalmusal? Taas po ang kamay.
Ayun, nakita natin, grabeng bata, oh.
Make sure po yung uh, lalo-lalo na yung mga nagre-rent po dyan.
At uh, siyempre, yung mga um, aso, pusa na
Kumain po tayo, libre po yung ating almusal mamaya.
na dapat paturukan. Ayan.
Darating na lang po hanggang eleven tayo dito.
At uh, asa na ba yung mga bata?
Hindi po kayo mahinto. Ha? Ito si partner, uh, Attorney Ed, hindi na Ang ating mga bisita.
Ayan yung mga bata, hindi tayo makapunta doon, no? Ito yung mga bata. Dito muna sila pansamantala maglalaro. Dito iwan habang nagpapagupit, nagpapapedicure, o nagpapacheck up ang kanilang mga magulang.
And so sa mga bagong dating po, tingnan natin kung saan po tayo lalabas. Kung kayo po ay magpapahilot at magpapamedical check-up, kailangan na natin dumaan sa ating ito po.
Ayan, dito muna sila maglalaro. So, ayan. Ayan, si, at, si nanay. Nagpapamassage.
Magpapa-B P muna tayo bago tayo pumunta sa sa dental po dito sa ating Bulacan.
Ayun.
At tayo lalabas sa ating medical check-up.
Ayun, nakita natin yung may medical uh, check-up naman na yung sa mga mata.
Make sure magpapa-B P na po tayo dito. E C G po dito po naman yung tayo.
Matapos kayo ma-check up, meron kayong libre namang salamin.
Ang E C G po ang ating ultrasound.
Punta tayo doon. Punta tayo doon.
Ang laboratory test naman ay dito po.
Ayan. Uh, ayan.
Ayan. Ang laboratory test.
Muli, ayan.
Mula sa mga may blue. Okay.
Ayan, grabe.
Muli, pinapaalam din po namin sa lahat po ng mga nanay, tatay, kuya at ate na may dala-dala mga inakay, mga bata.
Grabe po ang tao. Sa ano po ito? Live tayo ngayon dito sa Purok sais, Barangay uh, Jenny's area o Barangay Rosario, Pasig City. Ayan.
Andyan po ang ating kids zone na pinangungunahan ng mga batang Pasigueño ng mga dating uh, S K chairman ng bawat barangay sa lungsod ng Pasig.
Eto, sinasabi kong libreng salamin. Ayan po, talagang bawat check-up may kakibat na ibibigay. Halimbawa, medical, nagpa-medical check-up ka, kung anong sakit mo, may gamot.
Andyan po, tanungin lang po natin para makapag-enjoy din po ang ating mga anak sa Kids Zone.
At isang buwan niya ibibigay. At uh, kung check-up naman sa mata, may libre naman.
Maraming maraming salamat din po sa pamayanan o Peña Francia sa pangunguna ng ating kasama Sister Felisa Javier.
Ayan, libreng salamin. Ayan. Daming doktor po at uh, walang problema
Maraming maraming salamat po.
At siyempre, napakaswerte din po ng ating Barangay Rosario.
sa mga doktor. At ayan, ang dami.
Siyempre, kasama rin po sa Team Kaya Dis.
At uh, siyempre ito, ito napakarami naman tao na nandito ngayon para mag-avail ng kanilang libreng medical and dental mission ni Ate Sarah Discaya kasama ang kanyang Kaya Dis.
Nakita ko na, matagal ko na ang isa sa mga masisipag at alam ko kilala kilala ng Barangay Rosario. Ito ay nakapag-servisyo na rin at natapos na ng uh, ang kanyang termino na tuloy-tuloy ang kanyang serbisyo.
Oo, yan. Ang na habang nag-aantay sila ng tawag kanila sa kanilang check-up, ayan, kumakain sila ng lugaw, champurado, at uh, ano pa ba?
Kaya sumasama rin po at naniniwala sa Team Kaya Dis ni Ate Sarah Discaya. Kaya ngayon ay nandito siya sa medical mission sa Jenny's, ang ating konsehal Willie Sityar.
Ayan, <laughs> ang mainit na lugaw at champurado.
Andyan po siya, si Consul Willie Sityar, ang napakagwapo. Ayan, napakasipag na konsehal Willie.
Ayan, nakita nyo na mga kababayan, mga Pasigueño, talagang napakaswerte na mga Pasigueño dahil nandito si uh, nagbibigay ng uh, libreng medical and dental mission, napakarami na nakalagay.
Kasama ko si Consica Kay de la Cruz. At alam ko naman po, dito sa Jenny's, hindi nyo pababayaan ang pride ng Barangay Rosario. Na bukod sa napakagwapo, napakasipag din na nagserbisyo bilang isang uh, naging kapitan po ng Barangay Rosario.
Siyempre mga P W Ds, ayun, tingnan nga natin. Mga P W Ds may libreng wheelchair, saklay, tungkod.
At syempre, nagpapasalamat din tayo sa talaga namang tuloy-tuloy na suporta ng mga samahan ng mga dating kagawad at kasalukuyang kagawad.
At ayan, ayan oh.
Syempre, sa pangunguna ng ating kagawad, Joel Cleope.
Yan po, napakarami niya ng tuwing Sabado. At uh, Monday to Friday,
Talaga
Yes, Kagawad Joel.
nagbibigay pa sila sa mga
support yan one hundred percent.
Totoo, nakita ko na, nakita ko yung uh, sipag ni Kagawad Joel parang pagbuklod-buklod din ang lahat ng mga dating kagawad at ngayong kasalukuyang kagawad.
request ng mga individual doon sa opisina ng Saint Gerard Charity Foundation. Ayan.